Prepare ka na ha. Back, pre.
Ingat, baka may stun ka niya.
Minions, pre. Puta, ang inang yun. B, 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 uwi, B.
Hindi ako makaalis. <laughs> Yawa, pinapasok kami dito.
B, uwi, B. <laughs> Uwi.
<laughs>
Holy light will grant
Grabe.
Ay, yawa dun dito.
Ah,
Ano ba to?
I am only
Uy!
Atras, atras, atras.
Tukol magduha ka buok.
Guys, wala ko pa.
Ay, ang Terizla.
Is, is, is.
Atras na, atras na, atras na. Ang pars atras.
I-heal mo ako, dali.
5 seconds din eh.
Kawawa naman kami dito sa taas ba?
Ano yan kasi ayaw, gusto nilang tumumba rin ang tower dito. Natumba yung kanila eh.
Ano muna tayo? Anong tawag niyo yan? Tower hug na lang muna tayo. Kakainis naman itong mga kalaban na to.
<laughs> Kung ano,
Yung Angela sana. Yung Angela.
Hand of the light.
Yung ano?
Ikaw man ang palibutan ah. Ay, naka. Tatlo na kapalibot.
Ako yung na-stress mag-MM. Ingat ha.
Holy light
Baka nandyan sa gilid ha. Matali tayo.
Ayan na, ayan na nga.
Ay, tang inang yan. Andyan nga. Andyan. Be! Be!
Play safe naman sila eh.
Lalagpas kayo sa guhit. Eh, kailangan sa guhit.
Grabe.
Uy, safe.
Patago-tago.
I am
Nagtatago sila. Mga ano sila.
Lumagpas sa guhit.
Ah!
Ay, ay, ay. Di ko alam kung sino bang tutulungan ko.
Item eh.
Retreat muna.
Tower hug na lang ako.
Bantay ka
Nakakatakot lumabas.
Chosen.
Quarantine muna ako.
Kaya ayaw ko talagang mag-MM kahit anong mangyari.
<laughs>
Bahala kayo dyan.
Item. Item na lang ako. Kakatakot lumabas.
Nasa ano sila, nasa taas sila.
Buisit.
Ah, wala na.
O yung turi ko. Yung turi ko. Yung turi ko.
Bago guys, guys. Back. Sorry lang tayo.
Holy light
Back pre. Back pre. Back pre.
Pre, pre, back pre. Ikaw, MM ka ba?
Back Mari. Back Mari.
Ayan. Dito, dito sa
Tang ina mo, gago.
Ala!
Nag-TP pa. Akala mo naman siya yung nakapatay.
Oh!
I believe in resurrection.
Ala.
Grabe.
Back, back.
Ang sakit kaya.
Mama! Ah, kuya! Kuya! Tulong! Kuya!
<laughs> Grabe.
Eh, wag, wag, wag. Buhayin na, wag mo. Ikutan mo lang. Nice.
Grabe yung sisi nila.
Easy.
Ala.
Nagsisisi na yata ako.
Love others as love yourself.
Pumapapasok yan sa tore.
Pag 5 man talaga, 5 man din yung kalaban.
Ayun.
I am only a shepherd.
Sigurado malakas.
Nabaog ako.
Pharsa ang Pharsa.
Wala kasing pangtapat kay Pharsa eh.
Ayun lang, ayun lang.
Kung may ano sana.
Likod, likod lang. Likod lang, ate. Estes. Likod lang.
Sige, sige.
Oh.
Dito lang ako. Tower hug lang ako dito. Tower hug lang.
Uy, pinasok niya.
Aray ko.
Atras na kayo. Atras, atras.
MM kasi dito.
M, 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 M.
Ay,
Yung mga
oh, di ba?
Bakit nakakahilo naman yung screen ko?
Di ba ang MM ko? Tapang, kala mo, kayang-kaya. Nag-assist na yun.
Darkness is the right hand of the light.
Nag-lord?
Diyan.
Mm-mm. Back pre, pre.
Wait.
Nasa likod yung sisi ah.
Nag-lord.
May the holy light be with you.
Yung Moskov ba? Yung Moskov. Aray ko, tanginang sakit talaga.
Hindi ko na kaya.
Oh, wow! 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 Yung Moskov!
Ang musko.
Yan, nakuha naman yung Diyos eh.
Puta.
Ate, SS ate, mawala. Asan yung sapatos mo?
<laughs>
Naiwan ba?
Holy light will grant you victory.
Hinahanap ko yung sapatos.
Natanong, asan yung sapatos?
<laughs> Napatingin din ako doon sa sapatos na sumusunod.
Wait lang. Mag-push na nga lang ako. Buisit ang MM nila.
Ay, no.
Tinatanong yung sapatos.
Hindi man tinanong okay ka lang.
Love others as love yourself.
<laughs> Yung sapatos talaga.
Bumalik ako doon. Yari, patay.
Push tayo sa midline. Nandun sila sa
Yung Angela, oh. Dapat pala may saver tayo, no?
May the holy
Ay, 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 ay.
Uy, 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 wait lang.
Ay, wala pala, guys.
Andiyan na sila.
Tapos tayo dito.
<laughs> Sayang yung ulti ko. Akala ko
Ayun na. Ayun, ayun.
Ayan na naman.
I am only a shepherd.
Dito tayo sa mga taas.
Yung base natin. Ang sakit arsa nila, kakainin.
Nana, magandang katapat kay Pharsa.
Ah, maiyak na mata.
Kasi pag nag-ulti, pwedeng hagisan. Hindi kaya yung ano, Lucy.
Kaya nga, ito pa talaga.
Love others as love yourself.
Akala ko op, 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 op. Takot na.
Uwi, uwi, uwi. <laughs>
Takot nang lumabas. Ayun, ayun.
Bathe in the holy light.
Kill me. Ang tahimik mo ba?
Kuyog, kuyog.
Darkness is the right hand of the light.
Hindi kami sanay. <laughs> Palo lang, palo ka lang ng palo dyan. Wala naman minion.
Holy light will grant me victory.
<laughs> Wala pa talaga akong ano.
I am the chosen one.
Wait lang. Mamatay muna ako ng minions.
Ulam na mamatay. Ano yun? Untay, kill.
<laughs> Minions lang.
Darkness is the right hand of the light.
Minsan pinapatay natin. Kawawa tayo dito. Tara! Uwi ka, Green.
Holy light will grant me victory.
Kuya, uwi ka.
Lord, Lord.
Tama na, mag-lord, mag-lord.
Nag-lord sila. Nag-lord sila, nag-lord.
Uy,
Tara, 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 tara.
yes.
Tara pa din. Pharsa.
Ingatan niyo yung Pharsa.
Love others as love yourself.
Bye! Angot ko.
Ako na, ako na.
Oh. Ah!
Oh.
Ano, Pharsa? Wala pa akong ulti.
Visit ka. Oh, oh.
Ay. Ulo. Ah!
Ang minion!